Wala pong any untoward incident happen. May, may, uh, meron mga minimal na kwan po tayo sa mga sementeryo na nakumpiska ng mga uh, matatalim na bagay. Pero after that, uh, paglabas po ng mga uh, bumibisita, ibinabalik po natin yan. Wag lang po sa loob. Then, uh, na-minimize po natin yan yung mga maiingay na nagpapatugtog. Kasi alam naman natin na bawal po dun sa loob. So, na-accomplish, na-accomplish natin yan with the uh, early uh, deployment and uh, traffic uh, plan ng ating mga police station na sinupervise mismo ng ating uh, mahal na provincial director na si Police Colonel Redendor C. Olsano ang kanilang deployment plan, and then including uh, ating mga augmentation coming from the regional office. Siyempre, uh, nandyan ang ating mahal na regional director na si Police Brigadier General Dindo R. Reyes na nagbisita rin at nag-inspect sa mga sementeryo.